Kasi
Ay, cobra. Yan, tinawag tayo dito. Ang daming pinagbalatan kasi yan. Mga lumang pinagbalatan ng ano.
Ito.
Oh.
Dumating, baka umalis dyan yan.
Kararating pa lang nito eh. Eh. Ayan. Ayan si sir yung mga alaman niya. Ay, cobra. Yan, tinawag tayo dito. Ang daming pinagbalatan kasi yan. Mga luma-lumang pinagbalatan ng ano.
Buti pala, dumating kayo ngayon. Kung hindi kayo dumating, baka umalis dyan yan.
Oh. Kararating pa lang nito eh. Eh.
Wala pala may balat. Siguro.
Lapit na lang sa kubo. Oh. Eh?
Oo, oh, dalawa, sabi mo na eh.
Eh, wa, duwala.
Sabi mo na dalawa eh.
Ay, nakapagpapangis na.
Oh.
Oh.
Oh, <laughs>
Isawa lang.
Oh, iba to eh.
Ay, ang laki.
Ay, boy, tagol na.
Okay, oh.
Laki, laki.
Grabe. Laking cobra.
Ay,
Galing sa bukid to yung...
ay nakakatakot.
Bago pasok lang.
Nililinis kasi yung mga kwan dyan, ayan, no? Kagaya niya, no? May nag-i-stable.
Oh, ito yung isa oh. Ba?
Na?
Hindi cobra, sawa.
Hmm.
Na?
<laughs> Ito nandiyan sawa.
Sawa.
Yun, no?
Awan eh.
Huh.
Isawa.
Ba't may sawa? Di ba kanina, ano?
<laughs> Cobra na yung.
Ayan pa yung baka lumabas.
Ay, ito! <laughs> Ito pala isa.
Sawa.
Nagsama-sama sa isang butas. Nakakain siguro ng daga dyan.
Hmm.
Magkakaibigan yan. Ay, ayun,
Maluwang, maluwang kasi.
Ay, cobra eh, oh.
lumalabas ata doon sa kabila.
Maluwang kasi yung butas eh, kaya nagkasya yung tatlong ano. Dalawang cobra tsaka isang sawa.
Hmm?
Yun.
Hmm, katagol na naman yun, eh.
Malaki yan. Ayan, malaki din yan.
Eh, tagol na.
Yun.
Yan, hindi ako ganong takot dyan sa sawa, pero sa cobra natatakot ako.
Yun, ang laki.
<laughs> Sawa.
Kahit yung tatlong kambing mo, kaya lulukin yan.
Ay, ka kakainin yan pare.
Sawa.
Okay, pumunta kayo. Iniiwan ko pa naman yung kambing dyan.
Kaya, kulkulan na palto mo yung buo.
Yan.
Yan. Ganda ng kulay.
Ah, malaya pa. <clears throat> Ah, malayo
Ay,
Ayun, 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 ayun,
pa.
yung ulo.
lumabas yung ulo.
<laughs> Ayan na. Ayan na. Yan yung ulo. Pula yung mata kanya yan.
Naamoy siguro yung kanya. Eh, ito na nga ako.
<laughs> Okay, okay.
Naamoy.
Dili mo, magkasay ka.
Naamoy siguro yung kambing ko. Kaya pumunta dyan.
Hmm. May labas. Atras.
Magkasay ka.
Ikutin natin dito para matras.
Maglopia pa.
Yan na.
Ah.
Maraming langgam.
Oh. Oh, yun. Yun. Yun, kinain yung daga.
Ayun, daga, ayun.
Ayun.
Hmm.
Uy!
<laughs> Wala.
Ako nilululusong.
Ay, wow. Ayun o. Ay, pinagbalatan pa dyan, oh. Hmm. Sige, no, may magpapun...
May cobra naipon dito. Naipon sa bubong ba?
Hindi, na ano na eh.
Tagal-tagal kasi yung
Nalinis, nalinis na yung bukid eh.
Umani na kasi sa ano eh.
lumulusong eh.
Mani na.
Malinis na eh.
Kaya...
Sa malapit sa tubig na lang nag-ano nito.
Ito, kikir yakin. Kikir iya.
Sinasabi ko nga, muntik ko nang maapakan kanina.
Ayun eh.
Nagulat ako, nagulat din yung cobra.
<laughs> Kagulata kayo.
Yan, pangatlong cobra na yan. Naipon dito, sir, yung mga ahas.
Nililinis na kasi mga kon dito ha.
Ayan, oh. Eh.
Kaya pumunta dyan. Ayan oh, pinaglilinis na.
Hmm.
Yan! Eh, sa ting na pesto. <laughs> Preme pa. Yan, oh.
Hmm.
Yan, okay. Naamoy ng aso, oh. Naamoy niya. Siguro doon lalabas. Oh.
Pangatlong cobra.
Yan yung dalawa. Huli natin dalawa.
Iri, iri, iri.
Dagol na. Pakobran may kano. Marami pa. Palwala may.
Puro malalaki yung mga alaga mo dito, sir. Ah.
Oo. Uy!
Hmm? May bisa. Kadagol na.
Laki.
May bisa. Yan.
Ayan.
Ayan yung ahas. Po dito. Ah, biglaan lang kanina. Yan. Yan siya, oh. Hmm. Yan. Yan na yung ulo. Ito na pala yung ulo sa paa ko.
Ah, yan.
Yan, yan. Sige, hayaan mo lang. Bagong balat. Bagong balat, oh. Balat na siya. Mabalat na siya. <laughs> Ito yung buntot niya.
Hmm.
Yan.
Mahuli rin tayo dito para matakot ay mawala yung pangamba ni sir.
Yan, naka ano na tayo doon sa kubo. Dami natin nahuli ngayon. Dalawang sawa, limang cobra. Yan, pinacheck pa ni sir ito. Delikado sa kanila. Yan. Ito tayong butas dito, patag na patag. Eh, kapatag.
Ay, luwang. Ayun na, meron.
Kanya.
Meron? Meron, meron.
Ah, wow, kagasgasa na.
Luwagan natin.
Ito, tutukan na.
Ayun, ayun. Yan na.
Cobra. Ay, wow.
Oo, cobra.
Cobra, yan. Kunin ko yung katsa doon.
Parang dalawa. Luwagan pa natin.
Ay, katsa.
Ano na.
Ano yung palwalan do?
Ano na.
<laughs>
Yan.
Ba, yellow at in yellow at in black.
Oo.
Dalawa.
Parang dalawa eh.
Dalawa nga.
Dalawa?
Ay, dalawa nga.
Yung yellow eh. Yung isa black. Oh. Ay, something na.
Ibang kulay.
Ganda. Oh, ganda. Oh. Oh.
Ito yung isa.
Ay, kadagol na.
Lumalabas na yata yun.
Ha?
Yung buntot.
Hindi po. Hindi pa.
Ito yung buntot, yung dilaw.
Sige. Kanya yan. Ayan oh. Ah, karitak na namo. Ano niya?
May ano pa yan. Mahaba pa siguro yan.
Ano niya? Karitak na namo. Ay, ni! <laughs> Sige. Linisin mo na dyan.
Ayan.
Oh.
Yun.
Yun. Ganda. Lini pa.
Yan.
Lini.
Oh.
Yan, lalabas na. Siguro, lalabas na.
Oo, yapi na yan.
Yan. Ito.
Yapin. Yun.
Oh, mayroon. Bali, nakatatlong cobra pa kami doon, tsaka isa sawa.
Hmm.
Totoo yung sinasabi nung nag-iitik, nagpapastol. Sabagay, marami talagang ahas dito. Kahit doon, no, may nakikita ko dati eh.
Mga sir.
Kaya lang ewan ko kung ah, anong ahas yun, ang haba.
Mahaba.
Hmm.
O, doon, no, doon sa gawi doon.
Hmm.
Ang habol.
Eh, di ko naman nilapitan.
Hmm.
Mahabang masyado.
So baka ano yun, baka king cobra.
Aking na yun. Oo.
Oh, magpapauwi na kami sir kasi may importante kami lalakarin eh.
Ah, maraming salamat.
Oh, sige, sige. Balik na lang kami pag umaraw.
Pag may time kayo, yung nakita ko doon doon, no, yung malaki, ma ay mahaba.
Okay, sige, sige. Tara.